Hindi ko na kaya, Mati. Iyan ang mga katagang bumulong sa labi ko habang nakatingin sa walang saysay na kape sa harapan ko. Ang init-init pa, sing-init ng mga luha na ayaw na tumigil sa pagdaloy mula sa mga mata kong namumugto. Isang araw na naman ito. Isang araw sa mahabang linya ng mga araw na pare-pareho ang pananakit. Naririnig ko mula sa kabilang kwarto ang malakas na tawanan ng asawa kong si Marco at ng kanyang ina, si Aling Remedios. Parehong masaya. Parehong magkasundo. Habang ako, parang isang multo na dumadaan sa sariling bahay. Invisible. Walang tinig. Bago ko pa man mahuli ang katotohanan, akala ko, ganito talaga ang buhay pagkatapos ng 10 taon ng pagsasama. Yung parang may distansya. Yung parang may mali pero hindi mo mapinpoint kung ano. Akala ko, pagod lang ako. Akala ko, ako ang may problema. Hanggang sa dumating ang text message. Nakalimutan ni Marco ang kanyang cellphone sa hapagkainan. Habang naghugas ako ng pinagkainan, umingay iyon. Isang notification. Curious lang, hiniram ko. Hindi ko inaasahan ang mababasa ko. Mahal, miss na miss na kita. Ingat ka palagi para sa ating baby. I love you. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Napatirik ang mga mata ko. Baby? Ating baby? Si Marco at ako, ilang taon na kaming nag-try magkaanak. Paulit-ulit niyang sinasabi sa akin, "Huwag muna, Elaine. Hindi pa tama ang panahon. Kailangan nating mag-ipon." Kaya nagtitiis ako. Nagtatrabaho ako bilang isang call center agent, habang siya ay isang malapit ng maging partner sa isang construction firm. Parehong pagod, parehong nagsusumikap. Akala ko para sa aming kinabukasan. Pero may iba na pala siyang kinabukasan na inihahanda. Ang babaeng iyon, ang pangalan ay Celine, ay buntis. 6 na buwan na, ayon sa mga sunod-sunod na text message na biglang lumitaw sa screen. At ang pinakamasakit sa lahat, alam na pala ito ng aking biyenan. Si Aling Remedios. "Anak, mas okay ito para kay Marco," sabi niya sa akin nang harapin ko silang dalawa, dala-dala ang cellphone na parang ebidensya ng aking pagkademonyo. Si Celine, mayaman ang pamilya. Makakatulong iyon sa career ni Marco. Ikaw, Elaine, ano ang maibibigay mo? Ang sweldo mo sa call center. Nakatayo si Marco sa tabi ng kanyang ina, hindi makatingin sa akin. Wala man lang denial. Wala man lang pagtatanggol. "Kailangan kong gawin ito para sa kinabukasan ko, Elaine," ang tanging sabi niya, na parang isang script na inuulit-ulit. Kaya ito ako ngayon. Nakatira pa rin sa bahay na ito, sa ilalim ng iisang bubong kasama ang lalaking taksil sa akin, at ang biyenan kong gusto na akong maglaho. Bakit ako umalis?
Saan ako pupunta? Wala akong ipon na matatawag na sarili. Lahat ng sahod ko, napupunta sa bahay, sa pagkain, sa mga bayarin. Akala ko kami ang pinag-ipunan namin. Araw-araw, parang isang pagsubok. Paggigising ng maaga para magluto ng almusal. Yung tipong kahit gusto mong magwala, magpakalunod sa iyong galit, kailangan mong maghain ng kanin at itlog para sa lalaking kinainisan mo. "Elaine, maasim ang sinigang," sasabihin ni Aling Remedios, itatapon ang kutsara sa plato. "Elaine, kulang ang plansa ng pantalon ni Marco," parang utos ng isang amo. "Elaine, ang ingay-ingay mo naman maglinis, nakaka-distract kay Marco sa trabaho." At si Marco, wala. Nakayuko lang. O kaya naman, laging busy sa kanyang opisina sa ikalawang palapag. Takot sa kanyang ina. O baka naman, naiinip na rin at naghihintay na lang na ako ang umayaw. Minsan, naiisip ko ang mga magulang ko. Parehong nasa probinsya. Simple lang ang buhay. Mangingisda ang tatay ko. Ipinagmamalaki nila ako, ang anak nilang nakatapos at nakapag-asawa ng isang milyonaryong engineer. Paano ko sasabihin sa kanila na nabasura na ang pangarap nilang iyon? Na ang kanilang anak ay naging katulong sa sariling bahay, habang ang asawa ay may kabit na nagdadalang tao. Kaya tiis. Tiis sa bawat pagtapon ng plato ni Aling Remedios. Tiis sa bawat gabing umiiyak ako sa banyo, pinipigilan ang hikbi para lang hindi nila marinig. Tiis sa bawat text message ni Celine na dumadating na ipinagmamalaki ang pagbubuntis at ang pagmamahal ng lalaking, sa batas, asawa ko pa rin. Hanggang sa isang gabi, naganap ang hindi inaasahan. Dumating si Marco mula sa trabaho, mas maaga kaysa karaniwan. May dala-dala siyang maliit na cake. Akala ko, baka naalala niya ang aming anibersaryo. O baka naman, may konting awa pa sa kanyang puso. "Elaine," tawag niya habang ako ay nagluluto ng hapunan. "Ano yon?" ang sagot ko, hindi siya tinitignan. "May sasabihin ako sa iyo." Humarap ako. Sa kanyang mga mata, may kakaiba. May guilt. Pero may something else. May desperation. Si Celine nagle-labor na. Nasa ospital na sila. Parang sinaksak ako sa puso. Nasa ospital na. Manganganak na. Ang kabit ng asawa ko ay manganganak na. At ang asawa ko ay nandidito sa harap ko na para bang humihingi ng ano? Ng pang-unawa. "Bakit sinasabi mo sa akin ito?" ang nanginginig kong tanong. "Kailangan ko pumunta doon, Elaine. Kailangan ko siyang suportahan." Tumawa ako. Isang malungkot, mapait na halakhak. Suportahan? Paano mo ako isusuport, Marco? 10 taon tayo, hindi mo man lang ako naalayan sa ospital nung nagka-dengue ako. Ngayon, para sa kanya, handa kang lumipad.
Elaine, please. Nandyan na ang nanay ko para sa kanya. Pero kailangan kailangan ng ama ang anak ko. Anak niya. Ang salitang iyon ang sumira sa lahat ng natitira kong pagpipigil. Lumabas ka, bulong ko. Ano? Labas iye, sigaw ko na hindi ko na napigilan. Hinampas ko ang kawali na hawak ko sa sahig. Lumabas ka at huwag ka nang bumalik. Pumunta ka sa iyong pamilya. Tumikhim mula sa sala. Si Aling Remedios, nakatingin sa amin na parang nanonood ng teleserye. Marco, umalis ka na. Maiintindihan ni Elaine yan. Mas kailangan ka ngayon ni Celine. Tumingin si Marco sa akin, sa kanyang ina, at saka mabilis na umalis. Parang nabunutan siya ng tinik. At ako, naiwan. Sa kusina na may kalat na mantika at giniling. Sa harap ng cake na dala niya, na ngayon ko lang nabasa ang nakasulat, "Sorry." Iyon ang gabing nagbago ang lahat. Ang gabing naubos na ang lahat ng luha ko. Ang gabing naramdaman kong wala na akong ibang choice kundi ang lumaban. O ang sumuko. Pero paano? Wala akong pera. Wala akong lakas. Wala akong kakampi. Oh. Meron nga ba? May naalala ako. Isang bagay na matagal ko nang kinimkim. Isang lihim tungkol kay Marco at sa kanyang negosyo na nalaman ko isang araw habang naglilinis ng kanyang mga file. Isang lihim na maaaring maging sandata ko. Kinuha ko ang aking lumang cellphone. Nirecover ang aking email na hindi ko na ginamit sa loob ng mga taon. At nagsimula akong mag-type. May isang tao na maaaring makatulong sa akin. Isang tao mula sa nakaraan na hindi ko inakalang kailanganin kong kausapin ulit. Nang ipadala ko ang email, naramdaman ko ang unang ngiti sa aking mga labi sa loob ng napakatagal na panahon. Hindi ngiti ng kaligayahan, kundi ngiti ng determinasyon. Kung akala nila itapos na ang laban, nagkakamali sila. Simula pa lang ito. At sa gabi na iyon, habang ang asawa ko ay kasama ang kanyang kabit at ang bagong silang na sanggol, ako naman ay nagsimula ng magplano. Isang buwan ang lumipas. Ang isang buwang iyon ay parang isang malabong panaginip. Isang bangungot na hindi matapos-tapos. Pagkatapos ng gabing umalis si Marco, parang nawala ng kulay ang buhay ko sa bahay na iyon. Naging mas malala ang pagtrato sa akin ni Aling Remedios. Para bang ngayong may apo na siya mula sa itamang babae, wala na akong silbi. Si Baby Marcos, ang ganda-ganda ng mga laruan na binigay ng mga magulang ni Celine, sabi niya isang hapon, habang kami ay naghahapunan. Si Marco, umuwi na mula sa ospital ilang araw na ang nakalipas, ay tahimik na kumakain sa tabi ko. Parang may invisible wall na nakahalang sa amin. Gold-plated ang rattles. Galing pa sa Europa. Tumango lang si Marco. Maini.
Kailan mo kaya dadalhin dito si baby, Marco? Gusto ko nang makarga ang aking apo, patuloy ni Aling Remedios, na sinadya yata para marinig ko. Sa susunod na linggo po, medyo mahina pa kasi si Celine. Nakangiti si Aling Remedios. Siyempre, mahina. First baby. At ang laki-laki pa naman ng baby. Siguradong magiging matalino yan. Nakatitig lang ako sa aking plato. Kanin at tuyo. Ito na lang ang madalas kong kainin. Para bang ayaw ko nang gumastos para sa sarili ko. Bawat sentimo, itinatago ko na. Bawat piyeso ng aking sahod na hindi napapansin ni Marco, pinupuno ko ang aking secret bank account, isang bagay na itinago ko kahit noong masaya pa kami, para sa aming magiging anak. Ironic, ngayon, ito ang magliligtas sa akin. Nakaraan ang mga araw na parang robot na lang ako. Gumigising, nagtatrabaho mula sa bahay, nagluluto, naglilinis, at umiiyak kapag nag-iisa na. Pero sa loob ng pagkarobot na iyon, may apoy na namumulo. Ang email na ipinadala ko sa taong iyon mula sa nakaraan may nagreply. Si Ginoong Alvaro. Ang dating amo ko noong nag-o-OJ pa ako sa isang malaking advertising firm. Siya ang nagsabi sa akin noon na may potential ako, na dapat ituloy ko ang aking career. Pero pinili ko si Marco. Pinili ang pamilya. Ang reply niya ay simple, "Elaine, malungkot akong marinig ang nangyari. Nandito lang ako. Tulungan kita." At tulungan nga niya ako. Ibinigay niya sa akin ang pagkakataong mag-freelance para sa kanyang kumpanya. Remote work. Magawa ko kahit nasa bahay. At ang bayad, triple ng kinikita ko sa call center. Ito ang sandalan ko. Ito ang ating secret ni Ginoong Alvaro. Isang gabi, habang nag-iisa ako sa kwarto at nagtatrabaho sa aking laptop, akala ni Marco nanonood lang ako ng Netflix, biglang pumasok si Marco nang hindi kumakatok. Mabilis kong isinara ang aking laptop. "Ano yan?" tanong niya, may bahid ng pagdududa. "Wala. Netflix lang," sabi ko, nagpipilit na kalmado. Tumikhim siya. "Elaine, kailangan nating pag-usapan ang mga bagay-bagay." "Ano pa ang pag-uusapan, Marco? Nandyan na ang baby mo. Nandyan na si Celine. Saan ako lulugar dito?" Tumigil siya sa harap ko. Mukha siyang pagod. May mga bangis sa kanyang mga mata na hindi nandoon dati. "Alam kong nasaktan kita. Pero kailangan nating mag-usap tungkol sa annulment." Parang muling sinaksak ako. Annulment. Ang legal na pagtatapos. Ang pagpapawalang bisa sa lahat ng aming pinagsamahan. "Bakit? Minamadali ka na ba ng iyong ina? Ni Celine?"
Huwag mong isali ang nanay ko at si Celine dito. Ito ay para sa ikabubuti ng lahat. Lalo na para sa bata. Ayokong lumaki siyang nakikita tayong ganito. Ganito. Paano tayo nagiging ganito, Marco? Ikaw ang may gawa nito. Ikaw ang nagtaksil. Ikaw ang naglagay sa atin sa sitwasyong ito. Umiling siya. Ayoko nang makipagtalo, Elaine. Naghahanap lang ako ng maayos na paraan. Mag-file na tayo. Tutulungan kita financially. Tumawa ako. Isang malungkot na pagtawa. Financially? Paano mo ako tutulungan? Yung pera mo, napupunta na kay Celine at sa bata, hindi ba? Elaine. Lumabas ka, sabi ko na nakatalikod na sa kanya. Lumabas ka sa kwarto ko. Umalis siya at muli naiwan akong mag-isa. Pero sa pagkakataong ito, wala na akong luha. Sa halip, may kalmadong galit. Annulment. Gusto nila akong paalisin ng walang laban. Gusto nilang burahin ako para makapasok ang bagong pamilya. Hindi pwede. Kinabukasan, habang si Marco ay nasa trabaho at si Aling Remedios ay namimili para sa mga pangangailangan ni Baby, ginamit ko ang oras na iyon. Binuksan ko ang aking laptop at itinuloy ang aking freelance work. Pero may idinagdag ako sa aking plano. Inalala ko ang lihim na nalaman ko tungkol sa negosyo ni Marco. Isang araw, habang naglilinis ako ng kanyang home office, nakakita ako ng mga file na nakatago sa ilalim ng isang drawer. Mga financial documents. May mga kalkulasyon, mga transaksyon na hindi pumapasok sa legal na books ng kanyang kumpanya. May mga perang hindi nere-report. Tax evasion. At ang mas malala, may mga kickback mula sa mga supplier. Alam ko na noon na may mali. Pero noong mga panahong iyon, pinili kong manahimik. Iniisip ko, para sa aming pamilya. Para sa aming kinabukasan. Ngayon, ang kinabukasan na iyon ay wala na. Kinontak ko si Ginoong Alvero. Sinabi ko sa kanya ang lahat. At sinabi ko sa kanya ang aking hiling, gusto kong magkaroon ng sariling lakas. Hindi lang pera. Gusto ko ng katiyakan na kaya kong tumayo ng mag-isa bago ko sila tumbahin. Tumango siya sa video call. Intindihin ko, Elaine. Bibigyan kita ng mas maraming trabaho. At bibigyan kita ng connections. May mga kilala ako sa legal. At sa media. Media. Isang bagay na ayaw na ayaw ni Marco at ng kanyang ina. Ang kanilang reputasyon. Habang nagtatrabaho ako ng palihim, lalong lumalaki ang aking tiwala sa sarili. Nakakapagpadala na ako ng pera sa aking mga magulang nang hindi nahahalata. Nakakapag-open na ako ng account sa isang cooperative.
Unti-unti, bumubuo ako ng aking sariling mundo sa labas ng mga dingding ng bahay na ito. Isang Sabado ng umaga, nangyari ang hindi inaasahan. Dumating si Marco, kasama si Aling Remedios, at may dala-dala silang sanggol. Si Baby Marcos. "Elaine, ito si Marcos," sabi ni Marco na may ngiti sa labi. Unang beses kong nakita siyang ngumiti mula nang magsimula ang gulo. Si Aling Remedios ay masayang masaya. "Oh, apo ko. Ang gwapo-gwapo, kamukha ng tatay." Tumayo ako mula sa sofa. Tiningnan ko ang sanggol. Sa totoo lang, ang ganda-gwapo nga niya. May mga mata ni Marco. At sa loob-loob ko, nasaktan ako. Dapat anak ko rin sana ang pinag-uusapan nila ngayon. Dapat ako ang ina na pinagmamalaki. "Elaine, karga mo naman," sabi ni Marco na iabot sa akin ang bata. Umurong ako. "Hindi. Ayoko." Nagulat si Marco. Nag-init ang mukha ni Aling Remedios. "Ano? Ayaw mo kargahin ang apo ko? Napakasama mo namang tiya." Tiya. Iyon ang tawag niya sa akin. Parang binura na ang aking pagkakakilala bilang may bahay. "Hindi ako tiya. At ayokong kargahin ang bata," mariin kong sabi. "Elaine, please," ani Marco na may halong pakiusap. "Bakit? Takot ka ba masaktan ang bata?" panggigilalas ni Aling Remedios. "Ganyan ka na ba kainggitera?" Tumikhim ako. Hindi ako inggitera. Ayoko lang. May karapatan akong mag-no, at ngayon, no ang sagot ko. Iyon ang unang beses na hindi ako sumunod. Ang unang beses na ipinakita ko na may sarili akong desisyon. Tumayo si Aling Remedios, halos magdabog. "Marco, ilabas mo na ang bata. Baka raw masamain ang tiya." Umalis sila sa sala, iniwan akong mag-isa. Pero sa loob-loob ko, ramdam ko ang isang maliit na tagumpay. Nakapag-no ako. Nakapag-set ako ng hangganan. Nang gabing iyon, habang nag-iisa na naman ako sa kwarto, nakatanggap ako ng mensahe mula sa isang unknown number. "Ends Elaine, ito ang contact ng abogadong sinabi ko sa iyo. Magpakita ka raw bukas. May kailangan siyang documents mula sa iyo. Kaya mo na bang ibigay ang mga ebidensya?" Ngingiti ako. Eh. Kaya ko na. Kinuha ko ang maliit na flash drive na itinago ko sa ilalim ng aking unan. Nandoon ang mga scanned copies ng mga dokumentong nakuha ko. Nandoon ang katotohanan. Bukas, magkikita kami ng abogado. At magsisimula na ang tunay na laban. Pero sa gabi ring iyon, may kakaiba. Naramdaman kong may gumagalaw sa labas ng aking pinto. Parang may nakikinig. Parang may nakabantay. Tumayo ako at dahan-dahang binuksan ang pinto. Wala namang tao. Pero may nakita akong maliit na bagay na naiwan sa sahig. Isang larawan.
Isang lumang larawan ni Marco at ako, noong masaya pa kami. Nakasulat sa likod, "Alam kong nagmamahal ka pa rin sa kanya." Sino kaya ang nag-iwan nito? Si Marco? O ang kanyang ina? Oh. May iba pa? Isang taon ang nakalipas. Mula sa malaking bintana ng aking condo unit sa Makati, tinititigan ko ang skyline ng lungsod. Ang mga ilaw ay parang mga hiyas na ikinakapit sa telang itim ng gabi. Sa tabi ko, nakasandal ang aking bagong laptop, kung saan ako nagtatrabaho bilang isang senior content manager para sa isang international firm. Malayo na ang narating ko mula sa babaeng umiiyak sa kusina na tinitiis ang pang-aabusong emosyonal araw-araw. Ang taong ito ay puno ng pagbabago at paghihiganti. Pagkatapos ng pagkikita namin ng abogado, ang mga bagay ay mabilis na umusad. Ibinigay ko ang flash drive na puno ng ebidensya laban kay Marco, mga dokumento ng kanyang tax evasion at mga katiwalian sa negosyo. Ginamit ng aking abogado ang mga ito bilang leverage. Hindi na kami nag-annulment. Nag-file ako ng mga kasong may kinalaman sa aming paghihiwalay, psychological violence, economic abuse, at ang pinakamabigat, ang mga katiwalian ni Marco. Sa harap ng hukuman, ipinakita ng aking abogado kung paano ako pinagsamantalahan ni Marco at ng kanyang ina. At ipinakita rin namin ang mga ebidensya ng kanyang mga iligal na gawain. Takot na ma-expose at makulong, sumang-ayon si Marco sa isang settlement. Binigyan niya ako ng malaking halaga ng pera, halos kalahati ng kanyang nalikom na kayamanan, bilang kabayaran sa lahat ng paghihirap na dinulot niya sa akin. At pinirmahan niya ang mga papeles para sa aming legal na paghihiwalay. Umalis ako sa bahay na iyon ng may dignidad. Dala-dala ang aking mga gamit at ang aking bagong kayang tiwala sa sarili. Hindi ko na kailangan pang lumingon. Narinig ko mula sa mga kaibigan na nangyari kay Marco at Aling Remedios pagkatapos ng aming hiwalayan. Nawala ang mga malalaking kliyente ni Marco nang kumalat ang balita tungkol sa kanyang mga katiwalian. Bumagsak ang kanyang negosyo. At si Celine, nang malaman ang tungkol sa mga problema sa pera at ang totoong ugali ni Marco, ay umalis din at dinala ang kanilang anak. Ipinagkait pa kay Aling Remedios ang pagbisita sa apo. Karma. Ito ang tawag doon. Ngayon, masaya ako. Malaya. Nakapagpatayo pa ako ng maliit na negosyo, isang online store ng mga handmade crafts mula sa aking probinsya na tinutulungan ko ang mga kababaihan roon na kumita. Ipinagpatuloy ko ang aking paglago, hindi bilang isang biktima, kundi bilang isang survivor. Pero may isang bagay na hindi ko malilimutan.
Ang larawan na naiwan sa labas ng aking pinto noong gabing iyon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung sino ang naglagay noon. Minsan, naiisip ko kung si Marco mismo ang may gawa na nahihirapan sa sarili niyang konsensya. O baka naman isa iyon sa mga tauhan ni Aling Remedios na naawa sa akin. Hindi ko na malalaman. At okay lang iyon. Bahala na iyon sa kanya. Ang mahalaga, natutunan kong pahalagahan ang sarili ko. Natutunan kong ang pagmamahal ay hindi dapat ipagkait at ang katotohanan ay laging lalabas. Naglalakad ako palapit sa bintana at ngumingiti. Malayo na ang narating ko at mas malayo pa ang aking mararating. Wala na silang kapangyarihan sa akin. Wala na. Tapos na ang kwento.